Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Saggitarius? Kamusta po ang iyong mga energy? Pasensya na ako kung natatagalan ng upload ko. Pasensya na po. Hingi po tayo ng energy update sa inyong mga Saggitarius itong buwan ng February. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kung hindi, ipaubaya po natin sa iba at gamitin lamang itong gabay, no? Gabay para sa inyo. Nasa inyo pa rin po mga kamay at ang inyong tagumpay at nasa inyo pa rin ang yung kailangan ang maging positive, yung mga thinking, samahan ng sipag at tiyaga, no? Para makamtan natin kung ano man itong mga pinapangarap natin. So, simulan na po natin. Sa maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta po. Thank you, thank you so much po. So, simulan na po natin ang kung anong energy update sa inyo itong buwan ng February, mga Saggitarius. Okay, Saggitarius. So, siguro meron ka ditong, meron kang ipinaglalaban, no? Or meron kang mga papeles na inaayos para makuha mo yung hustisya, no? Or meron kang inaasikaso na mga papers para makuha mo na yung kasagutan na inaasikaso mo, no? Dahil meron kang pinoprotektahan, kung meron ka kasing pinoprotektahan kaya humihingi ka ng justice, no? Or meron kang ipinaglalaban kaya pinoprotektahan mo yung bagay na yan dahil gusto mong makuha, no? Pinoprotektahan mo siya at nagkakaroon ka rin dito ng pagbabalanse sa iyong sarili, no? So, At meron ding, may isang tao na may person na mahal na mahal ka or mahal na mahal mo siya, no? Kaya siguro meron kang ditong ipinaglalaban, no? Dahil mahal na mahal mo tong person na to, no? Dahil gusto mong makuha yung hustisya, no? Gusto mong maibalik <clears throat> yung mga nawala sa'yo, no? At wag po kayo mag-alala dahil makukuha nyo to. Makukuha nyo yung kung ano man to yung pinaglalaban ninyo, no? At mapagtatagumpayan mo to dahil magkakaroon ka ng celebration dito kung ano man tong ipinaglalaban ninyo, no? Makukuha at makukuha nyo to, no? Sa nararamdaman ko, parang ang ipinaglalaban ninyo yung person ninyo, Saggitarius, no? So, general reading ito, no? Pwede mag-resonate, pwede hindi, no? Pero ang nararamdaman ko dito is person na gusto mong makuhang muli na ipinaglalaban mo, no? So, ano pa ang message sa inyo, mga Saggitarius?
Okay, no? So, itong pinoprotektahan mo, yung tulad nga nasabi ko sa inyo kanina, meron kang pinoprotektahan, no? Pamilya mo, no? Ipinaglalaban mo yung karapat-dapat para sa inyo, para sa mga anak mo, para sa pamilya mo, no? At mapagtatagumpayan niyo po ito, makukuha ninyo yung hustisya na inaantay nyo at pinoprotektahan ninyo, no? At magsasama kayong muli nito ng person mo, no? Bibigay niya, magkakaroon ka rin dito ng stable finances, no? Stable finances para sa iyong pamilya. At patuloy kang nagdarasal, patuloy kang nagmamanifest para sa person mo, patuloy kang nag-aaral, no? Para sa pamilya ninyo, para sa pamilya mo, no? Dahil may mga mensaheng paparating sa inyo na ikakasaya ninyo, no? Siguro, magkakabalikan kayo ng person mo, no? Yung pinaglalaban mo. Or ang ilan naman din sa inyo, masaya na yung pamilya ninyo, no? Masayang-masaya yung pamilya ninyo. Abundance, success, tagumpay, stable, stability ang finances. At nasa inyo na yung pagmamahal ng hinahanap mo, pagmamahal ng person mo, pagmamahal ng mga anak mo, yung mga kailangan mo, nasa inyo na. No? Talagang abundance, successful, tagumpay, mga pinapangarap ninyo. Or nakuha nyo na, or nasa inyo na yung stability nito. No? Dahil patuloy kang nagsusumikap, patuloy kang nagtatrabaho, patuloy kang nag-aaral, at patuloy kang nagdarasal para sa pamilya ninyo. Or ang ilan din naman sa inyo, patuloy na nag-aaral para sa mga dito, yung ang ilan, no, merong tao na may mga ikakasal or may celebration na magaganap or magkakaroon ng may mga tinatayo na bahay or may mga dream, may mga pangarap. Patuloy nyo itong pinag-aaralan at patuloy nyo itong pinagsusumikapan para ma-achieve ninyo, no? Mga Sagittarius. So, hingi pa po tayo ng message sa inyo, mga Sagittarius.
Okay, Sagittarius na water. So, drink more water, no? And eat foods and fresh fruits and vegetable, no? Vegetable, no? So, dito sa, ano, yung tulad ng sabi ko sa inyo kanina, itong yung pinaglalaban mo sa sarili mo or sa pamilya mo, huwag mong pabayaan ang sarili ninyo. Uminom kayo ng maraming tubig, kumain kayo ng masustansyang pagkain, ng mga gulay or mga prutas, no? Binibigyan kayo ng mensahe, no? Para mapakalma, kumalma yung sarili ninyo, no? Dahil para hindi ka magkaroon ng hindi ka magkaroon ng overthinking, no? Para sa'yo, para sa sarili mo rin po yan, para magkaroon ng magandang flow yung katawan, no? Maging malusog, pati ang kasama na lahat, no? Para nagkakaroon ng magandang resulta. So, ang bottom of the deck is practice. The best way to be good at skill is to practice, practice, practice until you get. So, yun na nga po. Kanina, dahil may nakita ako ditong ang ilan sa inyo, no, nag-aaral, may pinag-aaralan pa. Kailangan po, ang pinaka the best po ay mag-practice na mag-practice para ma-achieve nyo po lalo yung mga dreams ninyo, yung mga pinapangarap ninyo na ito na gusto nyo magkaroon ng sariling bahay or magkaroon ng negosyo, no? Kasi meron ka ditong pinag-aaralan, no? So, yan po ang message sa inyo, mga Sagittarius. Thank you for watching po and God bless po. Thank you po.